Hi guys! Good morning or maayong buntag kaninyong tanan. So, ito yung ganap sa amin every alas 3 or alas 4 ng madaling araw. So, kudkod number 1, kagod-kagod number 2, then kudkod number 2, then asa man ang akong Pamela ani be? Asa man ang akong dalaga ani be? Naami kuan, Angel, magbantay sa amoang tulo. Kani siya si Pampam. O kudkod, sige day, banat og kudkod para sa kuan, para sa pangbugas og panud-an og panggatas ni Pampam. <laughs> Yan guys. So ito yung ganap sa amin every morning. Ayan si ang dalaga namin oh, mubakot po na sadyo kay magtan-aw sa among tulo nga gakayod gyud. Ayan, kuskus pa more, banggod pa more. Ayan, yan ang ganap sa amin everyday guys. Ayan, every morning para sa mga order. Yun lang.